Bahagi na rin ng ating nakagawian kada May one, Labor Day, ay yung mga job fair. So pakibigyan nga po kami ng detalye tungkol po sa gagawin ninyong job fair tomorrow, sir. Ilang sites ba ito?
Ah, Maricel, tama ka diyan. Ah, yung pong, ah, sa taon pong ito, malawakan ito. Meron po tayong ninety-seven confirmed job fair sites.
Mm.
At ang maglalahok po dito ay humigit kumulang dalawang libo at limang daang employers. At ang inaalok po na trabaho nationwide ay uh, umaabot ng mahigit na dalawang daang libo. Meron ding, Maricel, meron ding uh, magpa-participate na uh, mga recruitment agencies na kung saan naman ang iaalok nila ay overseas work, overseas jobs, at uh, merong humigit kumulang nationwide, mga forty thousand available na vacancies.
Wow! <laughs> Mm-hmm. Okay. Sir, punta muna tayo dito sa mga local jobs. So ito pong sinasabi ninyo na two hundred thousand, ah, ito po ay yung mga trabaho lamang dito sa Pilipinas, tama po ba? Ano-ano po yung usual o yung karamihan ng mga job vacancies na aasahan ng ating mga job seekers pagpunta nila sa job fair tomorrow?
Maricel, batay po dun sa ulat na ipinagkaloob sa akin ng ating uh, uh, Bureau of Local Employment at uh, yun naman ay binigay din po ng uh, tumatayong chairman itong Labor Day Celebration for twenty twenty-four, si Undersecretary Benjo Benavidez. Ang top uh, local vacancies po ay nandun sa retail and sales.
Mm-mm.
Ang mga klase po ng trabaho ay uh, kahera, uh, sales clerk, uh, meron din po sa manufacturing, mga production workers at saka yun po mga operators. Uh, meron din po sa business process uh, outsourcing and management sector, mga customer service representatives po yan. At uh, sa construction, uh, yung pangkaraniwan po, yung mga manggagawa, laborer, carpenter, and painters po. At uh, meron din sa bahagi ng financial and uh, insurance activities, mga financial advisors. At uh, sa accommodation and port service, uh, food services or uh, yung bahagi sa ating turismo, meron po mga service crew, cook, uh, waiter, servers, at uh, ito po yung transportation din na uh, Maricel, meron din pong uh, malaking bilang ng mga hinahanap na trabaho at uh, siyempre sa edukasyon, yung pong mga teacher, mga instructor.
Mm-mm.
At uh, meron din po sa health and uh, social work sector. So ito po ilan lamang dun sa mga available na trabaho para po dito sa local placement ng ating mga job seekers.